Kita na yung ano, baybayin, no? Kaso yung araw na ano, takpan. Ganda sana kung walang takip. Buong buo yan. Pero abang-abangan nyo lang ng konti. Kasi mag five, five forty na yata. Mamaya maya mga six, ah, five forty, five fifty ganyan. Babang baba na yun. Yung galing galing. Tingnan nyo yung baybayin na. Baybayin yan guys. Nandito talaga ako sa baybay. Yan oh, ang ganda oh. Wow. Buong buo. Kitang kita mo. Mm-mm. Kaso yung ano, ulap, tinatakpan yung kalahati, pero mamaya maya. Ang ganda. Maganda siya pag maganda yung cellphone mo. Pag hindi maganda yung cellphone mo, hindi ka makakita ng ganyan kaganda dito kasi malayo-layo din kasi yan eh. Hindi mo naman basta-basta maaabot yan. Kailangan may high value para makakita ka ng mas maganda. Mas maganda, mas gwapo. Ah, <laughs> mas gwapo putang ina. Ayan na, ayan na, ayan na, bumubuo na siya, kitang kita. Tingnan nyo naman guys, oh. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng ating bansa. Ang ganda ng ating bansa. Siguraduhin nyo lang kung pupunta kayo ng Masbate, meron kayong tutulugan. Kasi sa Manila hindi nyo to makikita. Hindi kayo makikita ng ganito. Masbate nyo lang makikita yan. Ganyan dito. Ganyan sa amin.